So, alam nyo guys, nitong mga huling buwan, okay, isang malaking palaisipan kung bakit tila ba parating tumataliwas itong si Super Ate, si Senadora Imee, laban sa kanyang kapatid na si President Bongbong. Okay? Ito ba ay dahil sa kanyang personal na away kay First Lady Liza? Ito ba ay dahil lamang sa kanyang suporta sa mga Duterte na parang pinagtutulungan sa ngayon? O ito kaya ay dahil sa mas malalim pang dahilan? O sa pamilya? O, hindi ko alam kung anong awayan yan. Pero habang tumatagal, it is getting, kumbaga, more clearer to me na ang tangi <laughs> lamang, ang pinakaugat at punot dulo ng kanyang paghiwalay ng landas o kanyang pagsalungat dito kay PBBM ay foreign policy. Yun ang punot dulo, yun ang ugat. Unti-unti parang yun yung nabubuong konklusyon sa akin, nabubuong sagot sa akin kung bakit kailangang tumaliwas itong si Senador Imee ngayon kung kailan pa nakabalik na ang mga Marcos sa Malacanang. Eh? Araw ng Kagitingan pa mismo. Araw ng Kagitingan pa mismo naglabas si Senadora Imee ng, para sa akin ay tila ba ito ay mensahe ng kaduwagan. Okay? Araw ng Kagitingan, mensahe ng kaduwagan. Ang title, Aanhin ang Katapangan kung walang balang panlaban. Diba? Nag-celebrate pa tayo ng Araw ng Kagitingan. Ilalabas mo itong mensahe na to sa <laughs> Araw ng Kagitingan. Parang sa akin lang ha, ewan ko lang, kasi ang inaiisip ko yung sakripisyo nung mga Pilipinong naglakad sa Bataan, doon sa Death March, para po sa kasarinlan ng ating bansa. Ba, para ipaglaban yung ating bansa doon po sa mga mananakop na banyaga. 'Di ba, na pinahirapan, kahit sila ay kulang sa armas, kahit sila ay kulang sa amunisyon, sila ay lumaban. Kahit sila ay hinang-hina na, sila ay naglakad to survive. Tapos sasabihan, aanhin ng katapangan kung walang balang panlaban. Alam niyo po, Senadora Imee, maraming panahon sa ating history na katapangan lang yung meron tayo. Di ba? Paano kaya kung ganito mag-isip sila Andres Bonifacio nung araw? Diba? Paano kaya kung ganito mag-isip yung ibang mga Pilipinong sundalo nung araw? Nung panahon din nung digmaan ng US at Amerika nung araw. Paano na lang kung ganito sila mag-isip? Baka wala tayong bayani ni isa.
Sa totoo lang. Okay, so ito yung kanyang ano, basahin natin yung ibang sinasabi. The Philippines cannot wage a war empty-handed no matter the amount of posturing and rhetoric. Yan na naman, wage a war, wage a war. Hindi po tayo magwe-wage ng gera. Hindi po sa atin magsisimula <laughs> yung gera. In fact, lahat nga po ay dinadaan natin sa diplomasya. Talagang tayo ay nakikipagtulungan lang sa ating mga kaalyado na palakasin yung ating military. May masama po ba doon? Kung nagagalit yung isang bansa dahil nagpapalakas tayo ng ating military, anong tawag mo sa bansang yon? Matatawag mo bang kaibigan yon? May masama ba kung tayo ay tinutulungan ng ating mga kaalyado ngayon? Ng Japan, ng US, na dati nating nakagera. Wala pong question dyan. Yung Bataan Death March na sineselebrate natin April 9. Di ba? Yung mga Hapon, Amerikano kasama. Pero ngayon po, kaalyado natin sila at nagtutulungan tayo towards keeping the peace diyan po sa area natin, sa Asia Pacific. Peace ang gusto naming tatlo. Amerika, Japan, Pilipinas. O, isama mo na Australia, isama mo na India. Dahil alam naman po natin, isang bansa lang naman ang pinag-uugatan ng posibleng pagsimula ng gera. Alam po yan ng India, alam yan ng Japan, <laughs> alam yan ng Korea, alam yan ng Southeast Asia, alam yan ng Australia. Wala pong nanggugulo dito kundi doon isang bansa. Definitely hindi Pilipinas ang mag-wage ng war. Okay? At yan po ay mga talking points lamang ng mga nag-aabogado sa China, di ba, para takutin yung mga ordinaryong Pilipino. Kaya parang mas nagiging kumbinsi ako na ito lamang ang dahilan kung bakit kayo tumataliwas kay BBM. Eh ngayon po, Senadora, pasensya na po. Ang laking, kumbaga, pinapunta nyo kami sa inyong bahay. Pinapunta nyo kami sa inyong lalawigan. Inalagaan nyo kami doon. Maraming salamat po doon. Pero ang tanong ko, Senadora, mas matimbang ba yung pong foreign policy kesa po sa sariling dugo? Kesa sa inyong relasyon sa inyong kapatid na si PBBM? Totoo, meron kayong mga agam-agam at pagkontra sa mga desisyon niya, pero kailangan ba in public niyo siya kinokontra? Hindi ba pwedeng sa bahay? Hindi ba pwedeng behind the scenes? Kasi po, na-undermine niyo yung presidency niya. Pinapahina ninyo ng konti, konti lang naman, pero kumbaga, bakit kailangan manggaling sa inyo?
At alam nyo naman kung ano nangyayari kapag humihina <laughs> yung presidency. Ano yung pwedeng gawin? 'Di ba? Yun nga yung punto nun sa Made in Malacanang, 'di ba? Yung sinasabi ninyo. Yung mga kaaway. Tapos ngayon, ganyan ang ginagawa ng kampo kung saan kayo nakasama sa inyong kapatid. Para saan? Para sa China? Para mag-abogado sa China? Nakakalungkot po eh, kasi kailangan kayo ni PBBM eh. Di ba? Mas magiging malakas ang admin pag nandoon kayo. Pero yung mukhang punot dulo nito, mukhang foreign policy lang eh. Mukhang hindi yung mga ibang bagay na iniisip ng ibang tao eh. Ito, we cannot even ensure the integrity of our weapons and ammunition production lines, yet some of us are engaged in warmongering. Yung kampo po ng mga Duterte lamang at mga abogado ng China, ang warmongering. Ang sabi ng sabi ng gera, gera, gera. Ang PBBM ay for peace. Para po sa kapayapaan. 'Di ba? Noting the basic weapons and ammunition production shortfall by the government arsenal last year despite increased spending by 420%. Eh bakit hindi nyo na lang po suportahan yung pong plano nila Secretary Gibo? 'Di ba? Yun ba hindi nyo ba na ano yun yung kanilang plano to modernize and to upgrade our military? At lahat ng suporta na nakukuha ni PBBM mula sa US, sa Japan, para ma-upgrade yung ating military. Yung submarine na bibili natin, yung mga missiles na bibili natin. 'Di ba na hindi natin gagamitin para magsimula ng gera, para po magkaroon lang tayo ng malakas na depensa sa bansa. Wala pong kahit sinong Pilipinong gobyerno ang naghahanap ng gera. Okay? Isang bansa lang po ang pinagsisimulan ng lahat ng gulo. Alam po yan ng mga kapitbahay nating lahat. Okay? Oh, this is sad news about basic weapons for our soldiers and policemen. Money is being wasted. O, yun ang sinasabi. Ba't hindi nyo po isisi doon sa huling administrasyon? 6 na taon po sila. Senador din po kayo nung panahon na yun. Bakit hindi nyo isisi doon sa nakaraang administrasyon? Bakit hindi nila inayos itong mga kailangan ng sundalo at policeman? Ngayon po inaayos yan ng inyong kapatid. At ang hiling lang po namin, suportahan nyo yung inyong kapatid. Dugo muna bago ibang bansa. Bayan muna bago ibang bansa. Sana po kailangan kayo ng kapatid nyo. Pasensya na po talaga. Marcos stress only a meaningful dialogue with China can prevent the situation from further deteriorating. O, tama naman. At hindi naman tayo tumitigil sa pakikipag-usap.
Yun. So ito po. And again, on this important day when we pay tribute to the valor of our soldiers in Bataan, I am pressing on with the need for us to revive the Self-Reliant Defense Posture Program, which has long been overdue. Filipinos do not suffer from a lack of talent or skills, but suffer from gross government neglect and Senador Imee, bakit yung pong 10 billion na programa na ilalaan ng gobyerno para i-modernize yung military? Yun na nga po yun. O gusto nyo yung sarili nyong programa kasi kayo yung nakaisip o parang ganun yung kay FM dati. Pero meron ng programang nakalatag, kailangan nyo na lang suportahan. Ay. Nasubukan na natin yan at kinaya na natin. The problem is we clearly do not walk our talk. Hindi lang dapat sa salita pinaglalaban ng bayan, mahalagang hindi tayo nabubutasan pagdating sa gawa. Oh, ito, title, Aanhin ang katapangan kung walang balang panlaban. Araw ng Kagitingan. Tapos yung mensahe, ang title tungkol sa kaduwagan. Diba? Hindi po tayo yung nagsisimula ng gera. Ang tanging nagsasabi lang niyan, ewan ko ba, yung mga nagsasabi lang niyan ay galing lamang doon sa mga kampo ng mga parang nag-aabogado para doon sa bansang yon. Kailangan po kayo ng kapatid nyo. Sa totoo lang. Diba? Binoto ng tao dahil naniniwala sila sa hangarin ng mga Marcos na gumanda yung sitwasyon sa bansa. Pero yung sa ginagawa nyo po, eh parang kinokontra nyo yung mandato ng mga tao. Diba? At parang kayo mismo ang sumisira sa legacy ng inyong pamilya at ng inyong ama. Dahil sa pagkontra nyo sa inyong kapatid. Para saan? Nakakalungkot lang eh. Nakakalungkot lang talaga. Kailangan po kayo ni PBBM. Sana po, sana po. Kung may concern kayong ganito, i-personal nyo na lang sabihin. Kailangan kayo. Kailangan ng tulong nyo. Kung ako lang, yung Senate, yung foreign relations, dapat siguro iba chair niyan, hindi na si Senadora Imee. Kasi talagang nakakaduda talaga, sa totoo lang. Sana mali yung kutob ko. So, yun lang po. So, thank you very much, guys. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Maligayang araw ng kagitingan po sa inyong lahat. Sa mga sundalo at veterano po natin. Mabuhay po kayo. Kayo ang dahilan kung bakit po tayo may kalayaan sa ngayon. Thank you very much, guys. Bye-bye.